Ug makuha na sa scammer inyong personal information, i-block na mo ana para dili mo ka message. Matingala na lang mo mga ma'am og sir, inyong bangko or GCash dira wala na mga unod. Mao nay bag-ong modo sa mga scammer karon, mogamit sila pangalan sa mga vlogger para makakwarta na sila. Maong ikaw nga scammer nga naglantaw karon, nalipay ba ka kanang gipakaon nimo sa imuhang pamilya, kinawat ra nimo sa ubang tao? Maayong adlaw sa inyong tanan diha mga ma'am og sir, naa lang ko'y importante nga ipahibalo sa inyo ha para ma-aware mo aron dili mo mabiktima og mga modus karon sa mga scammer. Nakuratan na lang ko kagabi nga naay nag-comment sa akong video, ang iyang gi-comment diriya, gikawat daw nako ang iyang kwarta sa iyang GCash niya nga six thousand five hundred fifty. Mao to nakuyawan ko, akong gi-review ang mga comments sa ako ang mga video. Karon pagbasa nako diri ang mga ma'am og sir, natingala na lang ko nganong naay mga comment diri ang Cardong nya pangalan nako ang gigamit niya, gigamit pa jud ang akong nawong. Ayang giingon diri mao ni i-P M daw. Unya ang nakabutang diri mga ma'am og sir, tapan. So buot pasabot dili na ako ang nag-comment ana. Pag makita ninyo nga tapan ang nag-comment unya pangalan nako ang gigamit diri unya ako ang nawong, buot pasabot na dili na ako. Scammer na. Ang tinuod nga comment sa Cardong ang makabutang ani mga ma'am og sir diri sa ako ang page naay author ang nakabutang. Dili tapan ang mabutang di ang mga ma'am og sir, author dapat no. Ug usa pa ang tinuod nako nga Facebook page mga ma'am og sir, one million follower. Ipakita nako sa inyo ha mga ma'am og sir ha, ang tinuod nako nga Facebook. So mao ni mga ma'am og sir, nakita ninyo one million followers nya zero following, mao na ang tinuod nga Cardong. Daghan kaayo nagasundog sa ako ang pangalan. Ug usa pa naay nag-message sa ako ang mga ma'am og sir nga usa sa mga followers nako. Ako ang gibasa ang ako ang inbox mga ma'am og sir, nakita ninyo diri ah. Mao ni ang message sa ako nga usa nako ka follower mga ma'am og sir, tan-awa ninyo. Ang iyang ingon diri ah, may gumagaya po sa page mo nang scam, magbibigay daw siya ng ten K. Ug dili lang kani mga ma'am og sir, daghan pa gyud ang nag-message sa kuha. Ilahang gipang screenshot ang chat atong scammer tapos gisend nila sa kuha diri ah. Ilahang gi-clarify og ako ba gyud ni ang naga-message. Mao to ako ang gi-replyan sila mga ma'am og sir nga dili na ako ang naga-reply sa inyo ha. Walay Cardong nga naga-message og naga-reply og mangayo og personal information sa inyo ha. Mao to akong gipang-replyan sila nga ayaw mugtuo ana, dili na ako, ilahara gigamit ang ako ang pangalan og ako ang dagway para mangiscam lang gyud sila. Ang tinuod nga Cardong, wala ko naga-message sa inyo ha og dili po ko nagapangayo og personal information. Maong ayaw gid mo og tuo og naay mo message sa inyo ha gamit ang akong pangalan og ako ang nawong para makuha lang gyud nila ang inyuhang atensyon. Ang ginabuhat sa mga scammer, mangayo na sila personal information para makaregister mo sa ilahang platform og hatagan daw mo og ten K pataas. Pero ang tinuod ana mga ma'am og sir, ug makuha na sa scammer inyong personal information, i-block na mo ana para dili mo ka message. Matingala na lang mo mga ma'am og sir, inyong bangko or GCash dira wala na mga unod. Mao nay bag-ong modo sa mga scammer karon, mogamit sila pangalan sa mga vlogger Para makakwarta na sila. Maong ikaw nga scammer nga naglantaw karon, nalipay ba ka kanang gipakaon nimo sa imuhang pamilya, kinawat ra nimo sa ubang tao? Hinaguan na nila tapos sayon-sayonon ra nimo pagkuha sa kwarta nga ilahang hinaguan, wala ka na konsensya ana. Mao katong uban diha nga gipang message gamit akong pangalan ug ako ang nawong. Ayaw na mugtuo ana kay dili na tinuod. Ang tinuod nga Cardong isa ra, mauni ang one million followers. Ayaw mo patunto sa mga scammer karon mga ma'am og sir para dili mo mabiktima. Ang kanang nagapangayo og personal information diha og mga valid I D, mauna sila ang mga scammer. Mao ni ang page nila mga ma'am og sir sa mga scammer. Mao ni Cardong Vlog ninety-one Friends. Mao pod ni isa Cardong zero followers. Kaning isa Cardong six followers. Ang tinuod na ko nga page, mao ni ang one million followers, zero following. Mao ni Cardong one million followers. Mao ni mga ma'am og sir no, mao ni ang tinuod nga Facebook page. Wala nay lain, isa ra. Maong ayaw gyud mo pailad og naay mo message sa inyo ha gamit ang ako ang pangalan para mangayo sila og tabang. Kay kani nga ako ang pagtabang mga ma'am og sir, personal nako ni nga kwarta, wala ko nagapangayo sa kuang mga followers. Maong ayaw gyud mo pailad mga ma'am og sir og naay mangayo sa inyo ha og tabang og personal information gamit ako ang pangalan og ako ang nawong. Maong palihog kog share aning video ha para ma-aware ang tanan og wala na poy ma-scam. Og mao lang to, daghang salamat.